Oh, yummy pizza. You like that? Delicious. That's Jay's Petit. Mexican. Mexican, ano yan balong? Mexican beef? Mm. Pizza Hut. This is Meat Lovers and this is J C's Bolognese. And there he is. They are having a food trip. In where? Where are we? S M? Pampanga. Here. This is mine. And this for Jace. It is food there. How is it, Pate? Is it delicious? Happy? Very good. Ano, never-ending cheese. Oh, yun. Sarap. Kala ko ayaw mo dito. <laughs> Nakakain ka na ba dito sa ganito? First time mo? Si Papa mo, anong mga binili sa'yo noon? Anong, saan ka kumain noon? McDo. <laughs> Yan, special treat ko yan sa inyong dalawa, ha? Para. Ha? Ayan. Kasi pa nasa Dubai ako na kumakain ng masarap para akong nagigilty. Kaya ngayon, babawi ako sa inyo.